Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, tuturuan ko kayo ng mga preventive maintenance ngayong tag-ulan. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, tag-ulan na naman. Ito na naman yung season na kinakatakutan natin mga siklista. Lalo na kapag nabaha ka. G G ang bisikleta. Talagang magkakaroon ng issue yung bisikleta natin. Kaya sa video natin ngayon, tuturuan ko kayo ng mga preventive maintenance para makasurvive ang bisikleta natin ngayong tag-ulan. O tara, isa-isahin natin. Kapag nabalitaan mo ng may parating na bagyo, may parating na low pressure. Yun, hangin, lakas. Kung, kung, may, kung nabalitaan mo merong low pressure area, o talagang papasok na talaga yung rainy season, unahan mo na agad mag-repack. Magpa-repack ka na ng hubs mo, pa-repack ka na ng bottom bracket, saka pa-repack ka na ng headset. Kahit kaka-repack mo lang ng last week o kaka-repack mo lang ng last month, magpa-repack ka na ulit. Ngayon, meron akong tip sa inyo guys. Para mas makasurvive ang hubs natin, yung mga bearings ng bottom bracket, headset, ang bibilin yung grasa, yung marine type na grasa. Ito yung grasa na ginagamit mostly sa mga motorboat. Ito yung kulay blue na medyo malagkit. Kung ganun yung gagamitin ng mekaniko sa bike shop, edi okay, ayos. Pero kung wala silang ganun, mas maigi na bumili ka na lang ng sarili mo. So yun lang guys, marine type lang na grasa yung gagamitin mo sa mga bearings mo para mas makasurvive siya sa tag-ulan o sa baha. Pero hindi lang doon natatapos yung paggagrasa natin. May ilang parte ng bisikleta na pwede mo pang grasahan. Kahit yung mga ordinaryong grasa, okay na yun. Pero yung mga katulad din na I X F, katulad ng mga non-series na Shimano, yung spindle nila, gawa yun sa bakal. So para mas makasurvive sila sa tubig ulan, sa baha, at para hindi rin sila mangalawang, pwede mo yan grasahan. Papahiran mo lang. Kung naka-bottom bracket ka naman na square taper, ganun din. So ito, papahiran mo yan talaga yung gitna niya. Kapag naka-square taper ka, kailangan mo talagang grasahan siya. Pumapasok dito yung tubig guys, pag naulanan. Pag pumasok yung tubig dyan, tutulo yan dito paunti-unti. Papunta dito sa bottom bracket.
So dyan madadali ang mga square taper. Dahil nga eh, yung gitna nilang sleeve ay gawa din sa bakal. Talagang prone yan sa kalawang. Kung naka-Halotech bottom bracket ka, okay lang kasi plastic yun eh. At para maprotektahan yung mga bottom bracket, kailangan mo rin grasahan yung seat post mo. Okay din to kung yung seat post mo eh stock pa, gawa pa sa bakal. Para hindi rin siya mangalawang, pahiran mo rin ng grasa. Kung aluminum naman yung seat post mo, okay lang yan. Pahiran mo pa rin ng grasa. Yung coating ng grasa na yan, magiging shield para hindi tablan ng tubig yung doon sa may seat post. So dito sa seat tube, pwede mo rin yan grasahan. Pahid lang ng grasa, huwag mong dadamihan. Para hindi talaga tablan ng tubig yan o pasukan ng tubig, pwede kang bumili nito sa Shopee o sa mga bike shop, yung katulad ng ganito. May dalawang sukat yan. Yung maliit na sukat, yan yung para sa mga twenty-seven point two. Yung malaking sukat naman, yan yung para sa mga matatabang seat post. Ayun, para hindi ka malito. Okay, sa mga skewers din, kailangan mo rin yung grasahan para yung loob ng axle ng hub mo, hindi rin mangalawang. Lalo na kung ilulubog mo siya sa baha, kung no choice ka talaga. Papahiran mo lang siya ng grasa. Ganun din dito sa may spring, pahiran mo rin siya ng grasa para hindi siya mangalawang. Ngayon, itong bakal na parte na to dito sa may handle, patuluan mo lang lagi ng chain lube o kahit anong lube na meron ka or langis. Dito naman sa may seat clamp, ganun din, gagrasahan mo rin yan, pati itong railings na naka-clamp dito sa seat clamp. Kapag naulanan yan o nabasa, nangangalawang din yan. Depende yan sa quality ng seat post mo o uh, saddle mo. So, ganun din sa steerer tube, kailangan mo rin siyang pahiran ng grasa. Lalo na kung yung steerer tube mo eh gawa sa bakal. Dito sa clamping area ng stem, pwede mo rin yan lagyan ng konting-konting grasa. Pahid lang. Yan. So dito, clamping area. Papahiran mo yan dito ng grasa. So syempre, ganun din sa may handlebar. Pahiran mo rin yung clamping area nito. Okay yan, lalo na kung yung handlebar mo o yung stem mo gawa pa sa bakal o medyo stock pa. Ganun din dito sa may top cap, lalo na yung mahabang bolt niya. Lalagyan mo rin siya ng grasa. Syempre dito din sa loob ng flower nut, lagyan mo rin ng grasa yan. Kapag mag-a-apply ka ng grasa sa pyesa ng bike mo, dapat smooth at pantay siya. Yung tipong pag pinahid mo siya, parang magiging langis na lang yung grasa. Kasi kapag ginanito mo lang siya, yung grasa, ayan, linagay-lagay mo lang siya, ganito yung mangyayari. Pag binasa mo yan, Mas konti yung water particles dito sa may, ah, smooth na pag-apply ng grasa kaysa dito sa bara-barang paglagay ng grasa. Kung maglalagay ka naman ng grasa sa mga bearings, iba naman yan sa kada bearing. Kung ganito yung bearings mo, yung katulad nitong crown bearing o yung mga loose ball bearing, kailangan mo talagang i-apply ng maayos yung grasa. Huwag yung pinahid mo lang. Para yung grasa, pumasok talaga dun sa pinakaloob ng crown. Kapag naka-seal bearing ka naman, ganun din, pero patuluan mo muna ng langis at paikutin mo yung bearing. Para itong bolita sa loob, makoating agad ng lubricant. Kasi kapag linagyan mo lang ng grasa yan, yan, yung grasa, nandun lang yun. Yung bulitas, matagal pa yan bago mag-coating. Kaya kapag linagyan mo ng oil yan, tapos linagyan mo ng grasa, yung grasa, medyo matutunaw ng konti, magfo-flow dun sa loob ng bulitas. So, yung bulitas mo, coated na. Yung seal bearing mo, coated na sa loob. Okay na siya. Huwag mo lang dadamihan yung paglagay ng langis. Konti lang. Kapag tubig ang kalaban mo, magiging best friend mo ang mga langis. Kaya nga diba yung tubig at langis na kanta? Tubig at langis. Kaya itong langis, magiging best friend mo yan sa tag-ulan. O tara, explain ko. Okay, sa housing natin, mayroong bakal yan sa loob. Kaya the best dyan, lalagyan mo siya ng langis. So medyo damihan mo na yung paglagay ng langis para medyo lunod yung shifter cable mo o yung brake cable mo sa loob. Para kapag sumugod ka sa ulan o sa baha, hindi siya agad-agad mangangalawang. Sa mga ganitong thread type sprocket naman, ang gagawin mo lang dito, patutuluan mo lang siya ng langis. Dito guys, sa may singit na yan, ayan. Lagay ka lang ng lagay hanggang may tumulo dito sa may likod niya. Paikutan mo lang. Ayan. Yung langis, magiging coating yan dun sa loob. Pwede mo rin tong gawin kahit nakakabit siya sa gulong. Ganun din dito sa may square taper bottom bracket. Kahit kunyari, wala kang budget pang repack ng bottom bracket, langis lang, okay na, patuluan mo lang. Itatagilid mo lang yung bike mo para nakahiga siyang ganyan. Ayan, patuluan mo lang ng langis. So, ganun din dito sa pedal. Kung nababaklas yung pedal mo, mas okay. Mas malilinisan mo siya at malalagyan mo ng grasa. Pero sa ganitong case ng pedal, hindi nababaklas or medyo mahirap lang siya baklasin, or kung wala ka talagang time para magbaklas, itagilid mo lang yung bike mo para medyo nakahiga siya, nakaganyan yung pedal, patuluan mo lang siya dito ng langis. Tapos, ikot-ikot mo lang yung pedal mo para kumalat sa loob yung langis. Kahit nakakabit to sa crank arm, okay lang, magagawa mo yan. Okay, syempre, ito yung pinaka-importanteng pyesa. Yung R D saka F D. Okay, so sa R D, kailangan mo rin yan patuluan ng langis. Basta yung gumagalaw na parte ng R D, lalagyan mo yan ng konting langis. So itong part na to, meron niyang torsion spring.
Prone yan sa kalawang. Kailangan mo din yan busugin ng langis. Sa ibang high-end na R D, pwede mo yan baklasin. Pero sa mga ganitong tourney, hindi mo yan mababaklas. Kaya yung langis lang yung makakatulong dyan para ma-prevent siyang mga lawang. Ganun din banda dito sa may hanger niya. Patutuluan mo lang ng langis. Dito sa main spring ng R D, sa return spring niya, kailangan mo rin niyang lagyan ng lubricant. Kasi ito yung pinaka-expose sa ulan, sa tubig. Pwede mo yan pahiran ng grasa. Kailangan i-, naka-open yung spring. Ayan. Para kapag pinahiran mo siya ng grasa, pumasok yung grasa sa pagitan ng mga coil. Tapos, isara mo lang. Yun. Tapos, pahiran mo ulit. So, kailangan mo talagang baklasin yung R D sa bike mo para malagyan mo siya ng grasa. O kung wala kang grasa, pwede kang gumamit ng langis. Ayan. Tapos, galaw-galaw mo lang. Langisan mo ulit. Galaw-galaw. Langis ulit. Hanggang mabasa siya totally ng langis. So, yun na, makakasurvive na yung R D mo sa tag-ulan o sa baha. Sa F D, ganun din. Itong malaking torsion spring niya, pwede mo rin pahiran ng konting grasa. Tapos, lalangisan mo rin yung lahat ng moving parts dito sa F D. Ayan. So, dito, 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 saka dito. Yun. Okay na yan. Goods na yan. Makakasurvive na yan sa tag-ulan. Sa mga shifter naman, saka katulad nitong combo brake, pwede mo rin yan grasahan or pwede mong langisan. Pero yun nga lang, kailangan mo siyang baklasin. Para hindi ka na mahirapan, kailangan mo dyan W D forty. So dito sa butas niya o kahit dito sa may ilalim, sprayan mo lang. Yan. Spray-spray lang, tapos galaw-galaw. Goods na yan, makakasurvive na yan sa tag-ulan. Ganun din dito sa may combo shifter. Sprayan mo lang. Yan. So lagyan mo rin yung, lagyan mo rin ng mga langis o W D forty itong mga moving parts niya. Oh. Yung mga tutulong langis, ayan, katulad niyan, saka yung tutulong W D forty, syempre punasan mo na lang. So hindi pa dyan natatapos yung langis, may purpose pa yan. Kung yung frame mo gawa sa bakal, yung mga medyo lumang style na frame, o kahit yung rhino na bakal na frame, lagyan mo lang ng langis yan, tapos punasan mo lang. Kumbaga, ipapolish mo lang siya ng langis. Ganun din sa aluminum frame, okay lang yan na pahiran mo ng konting langis. Para yung pintura niya, saka yung surface ng aluminum, hindi magkaroon ng corrosion. O yung parang bumubula-bula yung aluminum, parang nagiging powder. Ito pa pala guys, meron pa akong pahabol sa grasa.
Kung yung F D mo gawa sa bakal yung clamp, kailangan mo rin niyang pahiran yung clamping area niya. Lalo dito sa clamping area ng frame mo. Para kapag naulanan siya, meron siyang protection sa tubig at hindi siya mangalawang agad. Ganun din dito sa hanger bolt ng R D. Pahiran mo ng grasa itong threads niya. Pati dito sa may thread ng hanger mo. Kung merong naked wire dito sa may chainstay mo, kunyari dito, papunta dito sa may bottom bracket, nakalitaw o nakalabas yung, ah, shifter cable. Pag nakaganon yung bike mo, huwag ka nang gumamit ng ganitong chain guard. Bakit? Kasi ito, gawa to sa foam na manipis. Yung foam, nag-a-absorb ng tubig. Kapag naulanan ka, syempre, ito, mapupuno ng tubig, parang sponge. Dahil nakadikit siya sa may shifter cable mo, yung shifter cable mo, babad na sa tubig. So may chances na mangangalawang siya. Kaya huwag ka na gumamit ng ganito kung tag-ulan na. Kung sakaling ganun nga yung bike mo, merong naka-naked wire, okay lang na pahiran mo siya ng grasa. Yan, papahiran mo siya para meron siyang protection sa tubig. Kahit naka-open siya, kahit naka-naked siya. Ganun din kung yung routing ng cable mo nandito sa may seat stay. May chances na dito papasok yung tubig. Kasi nga naka, naka ganun yung housing. Mas masasalo niya yung tubig nun eh. Mas may kinapahiran mo siya ng konting grasa. Lalo dito sa may, ah, end cap ng housing mo. Para may konting protection lang sa tubig. Sa chain naman guys, madali lang. Lilinisin mo lang talaga yung chain mo. Yun lang yung makakatulong dyan para makasurvive sa tubig ulan. Linisin mo lang chain mo para matanggal yung mga maiitim na parang grasa. Yung dumi na yon, mas nagtatrap pa yon ng tubig. Kaya linis lang katapat niyan. Linis, patuyuin mo ng maayos, tapos maglagay ka na ng chain lube. Papatakan mo isa-isa yung mga rollers niya. Tapos, pupunasan mo rin. Kuha ka lang ng basahan at punasan mo lang yung chain. Yung sobrang langis ng galing sa rollers, mapupunas din yan dito sa labas. Okay, so kung kailangan mo talagang magbike sa tag-ulan, para mas maging safe, itong tire pressure mo dapat lambutan mo ng konti para magkaroon siya ng grip sa daan. Lalo na kung yung gulong mo eh, semi-slick o mga super slick. Ganun din kung naka-M T B tires ka. Kaya mas maganda at mas safe na lambutan mo lang ng konting-konti yung gulong mo. Huwag naman sobra. Kung naka-hydraulic ka naman at nababad yan sa tubig baha, mas maigi na dalhin mo na lang sa bike shop para malinisan siya. Kasi may chances na pumapasok yung tubig dyan kada piga mo ng, ah, preno. Kasi syempre yung piston gumaganon yan, napapasok ng tubig kung nakalubog siya sa tubig baha. Pag ganun yung nangyari, madudumihan yung hydraulic oil.
medyo papangit yung braking power mo. At syempre, panghuling maintenance, yung bike wash. Medyo nakakapagod talaga, nakakatamad, pero kailangan mo talagang gawin para mas maging safe yung bike mo, hindi magkaroon ng issue. Pwede rin naman, babanlawan mo lang, anuin mo lang, sprayan mo lang ng tubig, babasyahan mo lang ng tubig para yung tubig ulan, uh, ma-wash out. Kasi yung tubig ulan, acid yun eh. Yun, yun pa nga actually yung nagko-cause ng aluminum corrosion. Siyempre, pag nag-bike wash ka o nagbanlaw ka ng bike, punasan mo din. Pag iniwan mo lang dyan yung tubig na matutuyo lang, magkakaroon naman ng puti-puti yung frame mo o magkakaroon ng spot na kalawang. So yun guys, ang mga preventive maintenance para makasurvive ang bisikleta natin sa tag-ulan. Ayun, medyo mahaba, <laughs> medyo mahaba itong vlog na to, pero sana makatulong. Okay, so kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa, o may gusto kang idagdag, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.